Lakas ng hangin, ang hirap magbike. Dahil sa isang pirasong banana bread na nagkakahalagang 400 yen. Tatsagain natin. Malay mo, yung 400 yen na yun, siya na lang yung kulang do sa aking isang lapad, di ba? Bakit hindi?
Sup guys? This is me again, Penny, and good morning sa inyong lahat. So, welcome to Japan! So, ayan guys, second day ng rest day namin at meron nga akong lakad ngayon. Magpapa-check up nga ako ng ating allergy. Dahil talaga nga namang hindi na nga kami pinapatulog nitong allergy na ito. Alam nyo ba guys, nung simula nang pumunta ako dito sa Japan, dito ko na nakuha itong allergy na ito. Kaya ayan, nag-prepare na nga ako ng cash at saka itong kusuri na book para nga baka makaka-discount tayo mamaya sa clinic. Bali nga, inaantay ko na nga lang si ate dahil nga nagpaunigay or nagpasuyo kami kay ate na siya ang magsama sa amin papunta nga doon sa clinic na bago naming pupuntahan. Sila ate kasi ang nag-recommend sa amin itong clinic na ito dahil maganda nga daw itong clinic na ito sa mga may allergy. Ngayon naman ay pupuntahan namin si Ate Kite dahil meron nga din siyang allergy. Nagsabay-sabay na nga lang kami ni ate para isang pasuyo na nga lang sa sasakyan dahil nga hindi na nga kami pinapatulog nitong allergy namin, kakasipon ba? Alam niyo ba guys yung dito, yung kapunsyo, pero parang hindi na nga siya kapunsyo eh. Kasi ang nangyayari, basta malamig na yung panahon dito sa Japan, eh talaga nga namang non-stop na yung aming pagsisipon. Yung runny nose talaga, hindi naman siya dry na sipon eh. Basta alam niyo na yun guys kung nandito kayo sa Japan. Ayan guys, nandito na nga kami sa clinic ng Sukoyaka at nako, sarado pala siya ngayon dahil holiday kasi online kami nag-check ay hindi naman pala nakalagay sa online yung holidays nila. Kaya ang ginawa na nga lang namin ni na ate ay tiningnan na nga lang namin yung next schedule na kung saan pwede kaming makabalik dito dahil may pasok na nga kami kinabukasan. Kaya bumalik na nga lang kami sa kanya-kanyang bahay at eto, nagplantsa na nga lang din ako para hindi naman nga masayang yung maaga kong paggising.
So, pupunta na tayo ngayon kay Ang, doon sa Myanmar friend natin na magdi-deliver na ako finally. Makakapag-deliver na. Last na last na talaga to guys. Kasi kahapon, di ko siya na-deliveran. Nakatulog daw siya. Ngayon, nag-chat na siya na pwede na daw mag-deliver. Ang order ni Ang ay chocolate. Ito, ang order ni my friend, Choco. Yan. Tama ba, Choco? Yan. Magdi-deliver kami na isang Choco Almond Banana Bread. So, ito na lang yung aming paninda. Konti na lang. Bukas dadalhin ko to sa company at iano natin to. I-deliver sa mga Hapon. Kasi karamihan ng order dito ay mga Japanese ang nag-order. So, dito guys, kapag kahit OFW kayo, kailangan medyo madiskarte din kayo. Hindi porke nasa ibang bansa, tapos sumasahod ng medyo malaki. Siyempre, pag kinonvert natin, malaki, di ba? Pero pag dito kayo, tara na.
Pag nandito kayo, syempre yung mga gastos nyo dito din naman, di ba? Kaya dapat, kung pwede lang naman, meron kayong mga side hustle, gawin nyo kasi tulong na rin yun eh, para hindi kayo masyadong ma-stress ba sa gastusin. So, ayan, aalis na kami. Ito, magandang bike niya ate, oh. Ayan. Kapag gusto niyo makabili ng ganyan, dapat mga side hustle tayo para maganda-ganda yung gamit natin. Yan. Malapit na kami sa apato ni my friend. Lakas ng hangin, ang hirap magbike. Let's go. Perfect. Dito na ulit kami kina Lolo. Kaya kakunti ang namimili ngayon. Lunes na Lunes kasi. Bibili lang kami ng lemon at saka cucumber. Uy, ang dami nilang orange ngayon ah.
Cucumber ba ito, bakla?
Yan, oo, cucumber yan. Dito naman kami guys sa Kinds. Bibili lang kami ng mga sabong panlaba. Ayan, syempre. Kaya kailangan talaga nating dumiskarte. Yan yung sinasabi ko sa inyo guys na ito pala yung sabong panlaba. Taran! Para tong ano, perla sa atin. O, di ba? Yung mga ganitong bagay na syempre nauubos eh. Kailangan natin bumili. Kaya walang, kumbaga, non-stop ang gastos. Kahit saan naman. Malamang kahit dyan din sa Pilipinas. Kaya kailangan natin ng extra. So, ayun, kung pwede nga mag side hustle, yung mga racket. Kung pwede naman kayong mag racket-racket, why not? Basta wala kayong masasagasaang rules na bawal. Doon sa patinda-tinda namin ni ate ng mga pagkain. May malaki-laki na din ang naipon namin. Basta huwag mo lang masyadong gagastusin ng basta-basta. Diba nakabili kami. Dito din kami bumili ng ano. Ay, papakita ko pala sa inyo. Dito kami bumili nung ihawan na napahama kami ng konti. <laughs> Dito namin binili yung ihawan na nachorba pa kami ng kapitbahay. Pero tapos na yon, case closed na yon. Papakita ko sa inyo kung magkano. Ay, parang wala na. Wala na. Tinanggal na nila yun. Isa na lang pala yun. Basta nasa 2,900 yen yun. Yan, dito kami bumili. Cute ng bike. Andito naman kami ngayon sa Syria. Ay, ang dami nating agenda ngayon. May bibili lang kami Ano nga ba yung lalagyanan ng cellphone? So tara, maghanap muna tayo. Oh, Diyos ko po. Naakit po siya sa mga strawberry. Pero bibili lang talaga kami ng lagayan ng cellphone. Wala kaming nabili sa ano, Syria. Dito kami sa Direx. Ay naku, ay ang bango, grabe. Amoy kamote. Kaya nga, nakabili na kami ng kamote eh. Pagbukas na pagbukas. Amoy kamote, ang sarap ng amoy, grabe. Ito na lang yung nabili ko guys. Walang mahanap na katulad nung kay ate. Ito na lang muna.
ご安心くださいませ。おおします。こちらシールでよろしいですか？
はい。
かしこまりました。1点で110円頂戴いたします。
ありがとうございます。